Alam mo ba? Ang lihim na tunnel ng Katipunan. Alam mo ba na may isang lihim na tunnel sa Maynila na ginamit umano ng mga Katipunero noong panahon ng rebolusyon? Maraming haka-haka ang bumabalot dito, totoo nga ba ito o isang alamat lang? Ano ang lihim na tunnel ng Katipunan? Ayon sa mga lumang tala, sinasabing may isang underground tunnel system sa ilalim ng Maynila na ginamit ng mga Katipunero bilang ruta ng pagtakas at lihim na pagpupulong. Isa sa mga kilalang lokasyon na may ganitong kwento ay ang ilalim ng San Agustin Church at Intramuros. May mga lumang mapa at historical accounts na nagpapakita ng mga lagusan patungo sa iba't ibang bahagi ng lungsod. Ano ang sinasabi ng mga eksperto? May ilang historian ang naniniwala na posibleng may mga tagong lagusan sa ilalim ng Maynila, ngunit kulang ang pisikal na ebidensya. Ayon sa ilang tala, maaaring ang mga tunnel na ito ay dati nang ginawa noong panahon ng mga Kastila at kalaunan ay ginamit ng Katipunan. Noong World War Two, may ilang bahagi ng Maynila ang may natuklasang lumang tunnel na sinasabing bahagi ng mga lumang estruktura. Siyensya o alamat? Posibleng ang ilang bahagi ng tunnel ay matagal nang bumagsak o natabunan dahil sa paglindol at urban development. May ilang grupo na sumubok ng maghanap gamit ang Ground Penetrating Radar, G P R, ngunit hindi pa rin ito kumpirmado. Gayunpaman, patuloy ang interes ng mga historian sa pagsasaliksik tungkol sa lihim na tunnel. Isang tunnel na konektado sa rebolusyon, isang misteryo sa ilalim ng Maynila, katotohanan o alamat. Ito ang Simply Marjun Channel, ang tambayan ng mga kwentong di mo aakalain.